Magandang tanghali sa inyo, MOTO ARCH here. So sa video ito, share ko lang sa inyo yung ginagawa nating pagre-ready kapag maglo-long ride tayo. Ano yung mga dapat nating i-check, ano yung mga dapat nating tignan bago tayo umalis, para nang sa gayon, all goods po tayo para sa ating biyahe at wala tayong maging aberya sa kalsada. So kung makikita nyo naman si Scar natin, matagal nang hindi nagamit at halata naman sa mga agaw niya. Ayan, may mga <laughs> gagamba na. Ayan, tapos ang napakarumi niya dahil dumaan yung bagyo at medyo maputik pa dito sa atin. Ayan o, ang daming sapot oh. Ayan, ngayon napag-isipan namin ni OBR na mag-ride kahit sa malapit lang, siguro sa bandang Subic. So yun, share ko na sa inyo yung gagawin natin ngayon dahil maglalagay po tayo ng top box dahil dito sa ADV, do komportable yung rider or yung nagda-drive. Medyo dito sa ADV kasi medyo parang prone sa hulog itong part na to. Kung kaya naman kahit wala kang masyadong gamit, maglalagay tayo nitong top box dito tulad kay Scarlett, kay click po natin. Parang may salo siya sa likod eh, do sa grab bar niya. Ito kasi parang pag nabigla, possible mahulog. So lagay tayo ng top box natin. Ayan, may inclusions naman to na grab bar. Tawag dito, base plate. Ayan, kung makikita nyo, bakal. So magaan lang naman kabit yan. May apat na tornilyuhan lang dito. Ipit lang yan dito guys. So yan, tapos yung iba ko pang chine-check, mamaya pakita ko sa inyo kung paano natin hinahanginan or gaano karaming hangin nilalagay natin. Kasi yun yung isa sa pinakatinitignan ko kapag magra-rides tayo. Kasi pag umandar tayo na medyo malambot yung hangin, bukod sa magastos sa gas po yan, ay hindi tayo makapagmaneho ng maayos dahil pangit yung traction ng gulong sa kalsada. Pag malambot yan, medyo mabigat yung manibela po natin. Tapos next pa natin titignan, kung alam nyo naman na maintain yung motor nyo, wala namang problema sa makina, hindi naman komplikado yung pag-check nyo. Ako actually, gulong lang, tapos yung oil natin, dahil hindi ko pa to na-check, check lang natin dipstick. Nasaan ba yung dipstick nito? Ay, may dipstick yan. Ayun o, daming agiw. <laughs> Daming agiw. <laughs> Halatang di nagamit yung motor eh. Ayan pala si Scarlett natin. Ayan o. Ito yung dipstick. Mamaya buksan natin, pakita ko sa inyo. Check ko lang kung nasa tamang level. Nasa 6K odo pa lang naman to at bago i-turn over sa atin, kaka-change oil pa lang naman yan. So yan, lagay muna natin tong top box, tapos hanginan natin siya. Tapos mamaya linisin natin siya. I-motor wash natin. Gamit lang tayo ng 12 dito para sa apat na bolts. Yan lang naman yung tatanggalin dito sa grab bar niya. Tapos ipit natin sa ilalim itong bracket po niya. Ayan. Tapos by the way, sa gamit po natin, ayan o, kumpleto tayo, hindi na tayo nahirapan. Gusto niyo po ng ganyang set of tools, maglalagay po ng link sa description. Napakaganda, napaka-useful kapag may babaklasin. Tsaka naka-arrange na po siya, so hindi po magulo tignan. Hindi po tayo mahirapan sa mga DIY po natin.
All goods na, bilis lang, di ba? Ayan, tanggalin lang natin yan guys. Tapos, kabit natin to. So, ipapatong lang natin to. Ito, galing to sa SEC. Nasaan ba yung nasulat? Ayan, SEC. Baliktad lang. Ayan, matibay naman yung mga bracket ng SEC. Lagay ko lang to, baka magasgas yung fairings. Ganyan lang naman siya nilalagay. Itong sa may part ng ilalim, ingat lang kayo kasi gagasgas siya dito. Ito kasi para na yan sa side box natin. Pwede pa kasi natin nadugtungan ng pang side box po natin. Pero di muna natin lalagay kasi short ride lang naman tayo. Ayan, maglalagay po ako ng link nito. Bracket niya. Tsaka yung top box natin na napakaganda. Mamaya walk through ko kayo dyan. Yun, 12 mm, balik lang natin to. Ayan, papatong lang naman yan dito. Ayan, patong lang, tapos lagay natin yung mga tornilyo. Ayan, di ba? Gaan lang. Ayan, ganun-ganun lang, naikabit na natin, no? Medyo higpitan lang natin para hindi siya lumawlaw at lumuwag. So yan, napakatibay na niya, no? Bakal na bakal. Ayan, pwede na natin lagay yung ating top box na merong bakal sa likod. Sa likod. May shield, ayan, no? Pang camping ano talaga, oh. Camping top box. Ayan, may bakal dito, tapos naangat to. Pwede nga ito isasalo kasi medyo nakaangat to eh. Ayan, oh, di ba? Tapos kahit mabangga tayo sa likod, protektadong protektado. So mamaya ituro ko rin po pala sa inyo kung ano yung mga tools na pwede nating dalhin or kailangan natin dalhin kapag mag-short ride tayo para kung sakali mang magkaroon ng aberya. Meron tayong mga minor tools. Hindi natin kailangan dalhin lahat yan. Pipili lang tayo ng mga usual na ginagamit po natin. So mamaya, tuturo ko sa inyo kung ano yung mga dadalhin natin sa mga tools na yan. Ayan, mukhang na-shoot na natin sa ilalim. Lock na natin siya dito. Ayan, para mag-lock. Yeah, kailangan mag-lock yan. Yun. Tapos susiyan na lang natin mamaya. Hindi na matatanggal yan guys. Ayan. Yung kagandahan dito na gustuhan ko dito, pull up siya. Paano kasi to? Ay, medyo kailangan persen ng dalawang kamay dito, dito, para maiangat po siya na ganyan. Ayan o, parang pakpak siya. Pag binuka mo yung dalawa. Dalawa yan guys. Oh. Ayan, dalawa. Ito hindi yan na mabubukas. Hindi ito lang. Lagay ng kape. Lagay ng kung ano-ano. Ayan, sa gulong niya guys, ito yung panghangin natin. Ito hindi na to hassle kasi hindi na tayo magpapump yung katulad ng usual na ginagamit natin. Ito, basta isuksok mo lang doon sa pito. Mahanginan na siya. Dito sa PSI ng gulong natin, ang pinaka-recommended ay 2933. Medyo sinusunod ko naman yan kasi reliable siya. Hindi siya matigas, hindi siya malambot. Sakto lang siya para sa akin. Tsaka mas mapapahaba natin yung buhay ng gulong natin kapag nasa tamang PSI po yan. So ito, nabili ko online. Nasa 1,500 kung di ako nagkakamali. 3 years ko na itong ginagamit. Medyo matagal-tagal na, so tumagal na sa akin. Hanggang ngayon, ito pa rin yung gamit ko panghangin. Kung kaya naman, hindi na ako hassle. Pati doon sa sasakyan ko, ito na yung panghangin ko kasi may option din siya na pang sasakyan eh. Ayan, dito sa gilid. Nasaan ba yun?
Saan ba yun? Ayun, ayun, ayun. May flashlight din pala siya. May SOS, tas may steady lang. And dito sa gilid, may bike, may single, may pangkotse, pambola. So pipiliin natin kung ano yung ano natin. Siyempre motor tayo. Ayan, motor. Napakadali lang gamitin. Tapos, kapag sinuksok mo to, wait lang, umiilaw. Pag sinuksok mo to, makikita mo na yung current PSI niya. Kung ilan yung nakalagay sa kanya. So, pwede ka mag-decide kung dadagdagan mo or babawasan. Pero usually, dadagdagan yan kasi lumalambot yung gulong, di naman tumitigas, di ba? Di bale na lang kung galing sa ibang pampahangin yan tapos sinobrahan nyo ng hangin. So dito makikita natin sa kada motor naman, katulad ng Click, may sticker siya dyan. So dito pag isa lang 29 PSI, pag mag-isa ka lang 29 harap, 33 likod. Pag may sakay ka or back ride 29 33, same same lang. So yan, dito sa harap 29 po yung ilalagay natin. Pwede tayong mag plus 2 or minus 2. Depende sa gusto natin. Kung gusto natin medyo malambot, minus 2. Kung gusto natin medyo matigas or nalalambutan pa tayo, plus 2. Basta wag lang tayo lalayo sa recommended. So hanginan lang natin to guys saglit ah. Ayan, tinanggal ko na yung pito. Tas by the way, yung gulong natin stock-stock pa to ng ADV. Ayan o, dual sport mode. Pang off-road. Ayan, tignan natin kung mag-stick tayo dyan or hanap tayo ng iba. So suksok lang natin to. Ayan, pag ino-on pala to guys, bubuksan nyo lang or tatanggalin nyo lang siya dito. Ang hirap ng one hand eh. Tatanggalin nyo lang siya dito sa suksukan. Ayan, kasi nakasuksok yan. Pag nakasuksok, naka-off. Pag binuksan nyo, mag-on yan. And by the way, Xiaomi to guys. Xiaomi, yung brand ng cellphone. Ayan, Xiaomi, di ba? Parang cellphone eh, no? Pero ito, dahil cellphone brand siya at kilalang magandang brand ng mga accessories, appliance, at kung ano-ano pa. Matibay ito guys, hindi siya yung pipitsugin. Masabi mong original. Itong air pump natin, hindi siya yung locally made lang na madaling masira. Ito, branded na to guys. Parang Samsung na rin, mga ganun. So yun, pasok lang natin. Tumatagal siya, nasa 3 years na sa akin eh. 3 years na to, mahigit pa nga yata eh. Nabili ko sa TikTok shop to eh. Pero meron na rin ito sa Shopee. Lalagay ko ng link sa description. Shopee or Lazada. Ayan, makikita natin current, 27. Kulang lang ng dalawa. So para maging 29 yan, angat lang natin to. 1. O, pag inangat pala natin, mapupunta siya sa parang isnet natin last time. Babaan na lang natin. 29. Pero kung makikita nyo dito, wala siya na drawing na motor, no? Kung gusto nyo ilagay sa motor, click nyo tong left. Matagal. Kiniklik ko lang yan. Matagal. Isang beses lang pala. <laughs> Sorry. Ayan. Parang first time eh, no? Ayan, sa pangalawang motor. Tapos, para maging PSI yan, click natin na matagal. Ayan. Yung bar, di ko alam para saan yun. Pero ibang ano yun eh. Gawin lang natin 29.
Yung. Bilis lang yan. O, di ba? Ayan. Mas okay na may ganito, may kapanatagan tayo. Hindi yung hula natin kung matigas or malambot yung gulong po natin. So, nung nabili ko to, hindi ko pa ito hinangina, hindi ko pa na-check. Ngayon ko lang na-check. At good thing naman, good to know naman na nasa ano siya, magandang PSI pa. Kumbaga, wala pang butas to kasi sisingaw at sisingaw yan. So yun, after nun, proceed tayo sa likod na gulong. Ayan, nandito na tayo sa likod, nasalpak na natin. Lagay natin sa motor. Tapos PSI. Tapos wait lang natin, check natin kung anong current niya. Uy, ang baba. Seryoso, nasa 9 PSI lang to. Ang lambot nga niya. Ayun oh, di ba? Yun yung kagandahan kapag check. Hindi natin alam kung butas or what. Pero ang baba ng PSI niya, nasa 9 lang. Ang tagal. Ayan, layo. So, sana wala namang butas to. Yun, 33 na. Bilis lang. Ilang minuto lang. So, mas mabilis pa siya compared sa dun sa nagpapump ka, no? Hindi ka pa pagod. Yun. Tapos, dadala tayo ng pampasak, guys. Kasi, hindi natin masabi. Pero, palagay ko naman walang butas to. Lumambot lang. Malambot lang yung gulong. Pero, try natin linisan. Check natin kung okay pa yung dito, kung may nasuksok or whatsoever. Guys, nilinis po natin yung likurang gulong natin. Binrasyan natin. Tinanggal natin mga putik-putik. Kasi nga, mababa yung PSI. Chinek ko, inassure natin kung okay siya. Ngayon, upon checking po natin guys. Dito may nakita ako. Ayan. Actually, ngayon pa lang mache-check to kasi mula nung binili, hindi ko masyadong tinignan yung motor. Ayan, meron siyang pasak isa dyan. Pasak na yan, oh. Ayan, palagay ko pasak yan. Oo, pasak yan. Hindi siya matigas eh. Hindi siya pako. Ay, hindi. Sumisingaw din siya. Sumisingaw din siya, guys. Ayun, oh. Sumisingaw. Oh. <laughs> May butas pala siya doon. Tapos, may isa pa akong nakikita eh. Kala ko hindi butas yan. Meron pa dito eh. Ewan ko kung butas to eh. Sumisingaw ba? Parang eh, no? Nako, nako, nako. Tapos meron pang isa dito. Ito oh. Ito, lumolobo yan. Ayan. Lumolobo yan. So, ang dami. Ayan, lumolobo siya. Lumolobo. So, may tatlo tayong nakitang defect nitong gulong na to. Nasa 6K odo pa lang yan, no? Hindi naman siya napalitan. Hindi naman napalitan yung gulong. Natsyempoan lang ng maraming tusok eh, no? So, yan. Based sa review natin, yung tatlong yan lang. Kasi tinitignan ko na lahat kanina. Yung iba, akala ko hindi pa butas. So, yan. May butas dito, guys.
Tapos, nasan yung isa? Tatlo. So yun, actually, kwento ko lang sana ito na magdala tayo pero magagamit ko na pala ngayon. Ngayon pa lang. So yan, may pampasak tayo guys. Turo ko sa inyo paano siya gamitin. Ito, pangmatagalan naman siya. Tumatagal naman pero hindi siya permanente sa ating mga gulong. Lalo na kung sobrang dami na ng pasak. <laughs> Tayo pala, tatlo na yung ipapasok natin agad. So yun, may ano siya, may parang hardener or parang solution, tas may mga parang pangpasak yan. Pag nalagay naman to, all goods na po tayo. Pero hindi ko sure kung merong ano to eh. Merong ano sa loob, parang sealer. Try ko kayang bilhan para nang sa gayon kung may mabutas man, malagyan po ng sealant sa loob. Yung sealant na yon, papasok po siya sa pito eh. Pero yan, lagyan muna natin ito guys. So upon checking, tatlo talaga yung butas niya guys, tatlo. Ayan yung isa, ayan o, lumulobo. Pako siguro to. Tapos ito, lumulobo rin yan, bumubula pag nalagyan ng tubig. Ayan, kanina lumobo na yan eh. Tapos yung isa naman, ito. Ayan o, tuloy-tuloy siya. Tatanggalin natin yung nasa loob niyan guys. Daming butas. Buti na lang chinek natin oh. Ano, tuloy-tuloy. Unahin na natin to. Pako siya eh, parang kalawang eh. Ang lakas. Ayun na nga, nadali ng alambre. Ang lakas niya oh. Alambre siya guys, ayun oh. Ewan ko kung galing sa vulcanizing to pero ayan, pasakan natin. Oh, diba? Lakas. Parang tutorial na rin to guys ha. Ng pag ano, papasak. Kahit hindi na natin tanggalin yung hangin. So yung una natin gagawin, kailangan natin siyang luwagan. So may mga ano dito, ayan, pang tusok. Ito parang karayom. Tapos ito yung parang sinulid niya, yung papasok natin. So, tapos meron siyang solution. So first step natin, kailangan natin luwagan ng konti. So normal to na luluwagan ng konti yan. Dahil hindi papasok. Ito, nasan ba yun? Ito, kapag di natin niluwagan, sobrang sikip niyan. Luwagan natin. So, nagamit ko na to kay Pindot. So, tumagal naman yung gulong natin kahit may pasok na siya, no? Hindi naman siya nasira agad. So, ito yung solution niya. Nilalagay to para medyo lumambot. Tapos, tumigas po yung pampasok natin. Ito yung pambutas niya, yung sa likod. Tapos, kuha lang po muna tayo ng isang piraso nito. May butas.
May butas?
May nakatusok. Pero may pampasak naman ako, buti na lang.
Ayan, shoot lang natin to. Ayan, nagtataka na si OBR, tagal natin eh. <laughs> Ayan, shoot lang natin to guys. Pitpitin natin yung dulo. Ayan. Naging tutorial patuloy ng pagpasok eh, no? Imbis na paalis na ng rides. Ayan, pero buti yan. Mas okay yan kaysa naman sa daan tayo masiraan. Or dun lang natin mapansin yan. Mas okay na yung ganito. Ayan, shoot lang natin halfway. Ayan, halfway dyan. Tapos lagyan natin ng solution. Take note lang, medyo masikip talaga ito lalo na kung di natin naluwagan tong butas. Pero effective yan kapag napasakan na natin. Hindi na yan lalambot. Mamaya, try ko palagyan ng sealer. Ayan ang sikip, sobrang sikip. Hindi pa kasya. Ayan, kapag bumaon na po siya sa loob, dun pa lang po natin siya hugutin. So, bibiglain lang natin to. Tatanggal yan. Yeah. Yeah, yun. Ay, kapagod. Tapos puputulin po natin itong sobra. Mapipipi naman yan. At titigas doon sa gitna. So, ipit na yan doon sa butas. Tingnan natin mamaya kung sisingaw pa. Puntahan lang natin yung ibang gulong or yung ibang butas. Yun. Ang liit lang niya. Ang liit lang niya oh. Compared dun sa kanina, na wala na yung kanina. Ito. Medyo malaki. So kahit ganito lang, magkukos na ng singaw guys. Napakano talaga ng gulong. Di natin alam sa kalsada. Talim yan. Tapos ito, nakabaon siya eh. Di ko alam kung meron sa loob. Ito medyo malaki-laki. Wala, hindi ko na makuha yung sa loob. Pero ang laki ng butas niya guys oh. Pumasok agad tong ano natin. All goods na tayo guys. Napasakan na natin tatlo, naputulan na natin. Ayan, so far wala na tayo nakikita. Ngayon, patuyuin lang muna natin yan dahil medyo may compound pa yan na need matuyo. Tuyuin lang natin bago natin siya hanginan. So balikan natin ito mamaya. Pero ng mga ilang minuto, napatuyo na natin yan. Medyo tumigas-tigas na rin yung sealant niya. Ayan yung tatlo. Hanginan ulit natin guys. Tapos mamaya papalagyan natin ng tire sealant sa loob kapag bago tayo umalis or dadaanan natin. So sa stock kasi wala silang nilalagay na tire sealant sa loob, no? Kung kaya naman kapag nabutas siya talagang rekta butas na, di tulad kapag may tire sealant. Si Scarlet natin tsaka yung mga naunang motor natin or kada palit naman natin ng gulong, nilalagyan natin sila ng tire sealant para kung may mabutas man, hindi siya sisingaw agad. Parang safety feature. Do kahit matusok siya, nandun lang yung pako pero hindi siya sisingaw. So yan, 00 siya. Gawin natin 33 ulit. 33 PSI motor.
33 PSI na, huminto na siya. Check natin kung sisingaw. So, check ko rin yung pito, binabasa ko yan bago ko takpan. Pag medyo may lumolobo dyan, ibig sabihin, may singaw. Pero dito sa case natin, ayan, hindi naman siya lumolobo, wala naman singaw. So yan, the moment of truth, tignan natin kung may lolobo. Ayun, wala naman. Bale, pag nag-drive tayo, mapipipi pa yan. Tapos mamaya, ipapatar sealant natin loob. Tignan natin magiging itsura nito mamaya. Ayan o. All goods na yan. Wala na singaw. Tapos yung isa nandito. Ayan yung isa. Ayan, wala na singaw. So kapag nagbiyahe din, titignan natin tire pressure kung sumingaw siya or lumambot para malaman natin kung reliable gamitin itong mga pampasak-pasak na yan. So yan, about po sa mga tools na dinadala po natin, ayan, nilalagay lang natin dito sa compartment, or okay kung may bag kayo lalagyan or may nakaset na tools na pang on the go nyo na. Pero tayo kinukuha lang natin doon. Ito yung mga dinadala ko guys. Yung pampasak ayan, natanggal na yung cover niya, nabawasan na po yan. Ito yung bala niya, huwag nakakalimutan. Flat screw, Phillips, tapos ratchet 14, 14, 17, at saka 12. Ayan, yan lang yung mga dinadala ko. Tapos, open wrench. Open wrench, 8, 10, 12. 8, 10, 12, 14. Yun lang naman. Tapos, mga allen. So, mga basic tools lang naman. Tapos, sa ibang mga checking po natin, dahil 6K odo pa lang to, yung mga brake pads, for sure, makapal pa po yan. Sa gulong lang talaga tayo nadali. Tapos, may charging port naman to, so makapag-charge tayo dyan. Naglagay din ako ng cellphone holder. Tinapalan ko na lang muna dito ng papel. Pansamantala lang yan guys, pero nilalagay talaga yan dito. Yung bracket sa harap. Ayan, dyan talaga yan. Pero tayo pansamantala muna dyan. Pero hanap tayo ng pang-alternative dito. So yan, all goods na tayo. Hindi na natin malilinisan. Oras na. Though mapupunasan naman natin ng konti.
So ayan guys, okay na tayo. Na-set up na natin. Nalinis ng bahagya. So yung agenda natin ngayon is mapalagyan ng tire sealant yun para bago tayo bumiyahe. All goods tayo.
So yun, bago nga tayo tuluyang bumiyahe dito sa may malapit sa atin, dumaan muna tayo sa motor shop. Nagpalagay tayo ng tire sealant. So parang tubig yan, ilalagay sa loob ng pito nang sa gayon may sealant siya sa loob, kampante tayo sa biyahe po natin sa kalsada.
So yun, all goods na tayo guys. Ito yung pasok natin kanina. Medyo kumapal lang ng konti pero napipi na siya.
So after natin bumiyahe ng halos isang oras, chinek muna natin siya sa stopover natin kung all goods pa yung pasak natin.
Update dun sa pinasok natin guys. Ayan, kung makikita nyo, dito pa rin siya, hindi pa rin natutunaw. Parang bubble gum lang yan, no? Ayan. Yung dalawa, ayan sila.
Ayan, pero katagalan, matatanggal din yan. Magfa-flatten din yan. Pero ngayon, napupudpud pa. Tsaka also, may tar sealant na ako. Kaya naman, is man mabutas, hindi tayo mangangambang, sisingaw din agad yan. So halos 2 oras din yung total na binyahe namin from Pampanga to Subic at wala naman tayong naging problema sa gulong. Nakarating tayo sa destinasyon natin nang wala tayong naging problema dahil na-check natin lahat ng dapat nating i-check. So nakapag-enjoy kami ng konti sa dagat. Kahit mabilis na ride lang po ito, tas kumain lang din kami ni OBR ng hot pot. So yan, in-enjoy na lang namin yung pagkain dyan. Tapos bago umuwi, chinek ulit natin yung gulong kung lumambot ba. Pero all goods naman po siya. So goods na goods po yung pasak na ginawa natin. So kung kaya naman, yan yung mga dapat nating tignan or i-check kapag babiyahe tayo sa The more adventure, the more you know. MOTO ARCH. Bye-bye.
Anong weakest cake? Mag-hook body, ano lang.
Ah.
Yung kasama ko na. Ah, akala mo tunay. Busy ako. Ayos niya yung sa harap kasi natanggal yung ano eh. What do you call that? Natanggal kasi yung tornilyo.